Welcome back sa ating mga balitang basketball. Pagkatapos na pinakawala ng Lakers si Blake Hinson, ngayon siya ay pumirma ng isang taong kontrata sa Golden State Warriors. Siya ay pumirma ng Exhibit 10 deal contract o pwede ring 1-year deal pero non-guaranteed. Ang impormasyong ito ay nanggaling mismo kay Michael Scotto ng Hoops Hype. Aking nabanggit sa ating mga nakaraang video na itong si Blake Hinson ay isang tirador. Sa kolehiyo, sa kanyang senior year, siya ay nag-a-average ng 18.5 points and 4.4 rebounds per game. At kabilang din siya sa mga best outside shooters ng NCAA na mayroong 42.1% sa shooting sa 3-point line, habang mayroong 7.9 3-point attempts per game. Marami ang nanghihinayang nang ito'y pinakawalan ng Lakers considering na malaking tulong sana itong si Hinson sa kanilang kupunan sa kanilang pag-struggle sa shooting. Ngunit pinili nga ng Lakers si Traore na eksperto naman pagdating sa depensa. Sa kanyang pinirmahan sa Golden State Warriors, magiging eligible si Blake Hinson na ma-convert sa two-way contract bago magsimula ang regular season. Somehow, walang kakulangan sa mga manlalaro ang Golden State Warriors kung saan marami silang ini-invite na mag-workout sa kanila at ito nga yung bago, Exhibit 10 deal naman ang kanilang kinuha. Susubukan lang ng Golden State Warriors itong sa Blake Hinson. Pwede siyang ma-convert sa two-way contract o pwede siyang mai-waive bago magsimula ang regular season. Ngayon pa man, kung siya'y i-waive ng Golden State Warriors, siya'y mamamalagi muna sa kanilang G League affiliate na Santa Cruz Warriors. Sa iba mga balita naman, dinumog si Kyrie Irving sa kanyang pagbisita sa China sa kanyang pagpo-promote ng kanyang sapatos under sa Anta. Kitang-kita pa rin naman kung gaano karami ang sumusuporta sa kanya na kahit siya nag-iba ng shoe brand from Nike, ngayon sa Anta, marami pa rin ang sumusuporta sa kanya. Isang malaking bansa itong China mga idol at syempre swak yan para sa kanila sa mga nagpo-promote ng kanilang sapatos. Kamakailan lang ay nasa China nga rin no, si Stephen Curry para i-promote yung kanyang sapatos na Curry brand. Kasama niya yung kanyang brand ambassador na si De'Aaron Fox. Nang babato na lamang ng mga jersey at sapatos ang mga fans ni Kyrie Irving sa China para ito'y mabigyan niya ng autograph. Grabe. Samantala, pinapirma naman ng Pelicans itong si Elfrid Payton para sa isang camp deal. Susubukan nila mga idol. Hindi naman siya magaling na shooter pero malaking bagay yung kanyang playmaking at magaling na ball handler itong si Payton. Malaking tulong to sa kanila kapag ito'y kanilang kinuha para ilagay sa kanilang official na lineup. Mayroon pa namang natitirang isang posisyon sa kanilang roster at baka makajackpot na itong si Payton sa Pelicans. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.